Noon pong September 21 sa EDSA People Power Monument, nanawagan po tayong muli para sa katotohanan, katapatan at tapang sa harap ng mga pagsubok ng ating bayan. Ngayon po, habang patuloy nating hinaharap ang mga matinding katiwalian sa mga pondo para sa flood control, nais ko pong ulitin at patibayin ang panawagang iyon. Suportado po ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang mas malalim na pagtutulungan ng simbahan at ng sambayanan, Church and Civil Society, sa diwa ng synodality o sabayang paglalakbay, pakikinig sa isa't isa, pagkilos ng sama-sama at pagtindig para sa kabutihan ng lahat. Hindi po tayo kumikilos dahil sa galit, kundi dahil sa pag-asa. Nananawagan po tayo ng pananagutan, pagtatanggol sa katotohanan at pagpapalakas ng ating demokrasya. Ang katiwalian ay hindi lang paglabag sa batas. Ito'y mabigat na kasalanang moral. Ninanakaw nito ang para sa mahihirap, winawasak ang tiwala at pinahihina ang haligi ng ating bayan. Kaya naman kasama natin ang sambayanan sa panawagang panagutin ang sangkot sa paggamit at paglustay ng mga pondong pampubliko. Ibalik ang ninakaw at wakasan ang sistemang pampulitika na ginagamit ang pera ng bayan para sa pansariling kapakanan at para gawing dependent at mahihina ang ating mga komunidad. Laging umaasa sa ayuda. Para naman sa mga nasasangkot at ngayon ay nabibigatan ng konsensya dahil sa hiya na hinaharap ng kanilang mga pamilya, nais kong ipaalala na may tatlong hakbang ng tunay na pagbabago at pagbabalik loob. Una, pag-amin. At ito yung tapang na sabihin o aminin ang nagawang mga pagkukulang at pagkakasala. Ikalawa, pagsisisi. At ito yung taus-pusong pagsisisi sa mga pinsala na nagawa o perwisyong naidulot sa lipunan. Ikatlo, ang pagsasauli at pagtutuwid. Yung handang itama at isoli ang ninakaw para sa kabutihan ng ating bayan. Kapag merong pag-amin, pagsisisi at pagsasauli, ay mas madali hong lumago ang tunay na pagpapatawad at pagkakasundo.
Pipiliin nating lagi ang mapayapang pamamaraan, ang pagsunod sa saligang batas, at ang aktibong pakikilahok sa demokratikong proseso. Tinatanggihan po natin ang anumang panawagan sa karahasan o mga panawagang labag sa batas na mga hakbang. Nasa pagkakaisa, pag-ibig sa kapwa, at katapatan sa katotohanan ang lakas ng ating bayan. Hinihikayat ko po kayo, mga laiko, na manguna sa makasaysayang misyon na ito. Nananawagan din po ako sa ating mga lingkod bayan at mga nasa uniforme na manatili naman tayong tapat sa ating konstitusyon at batas. At inaanyayahan ko po ang lahat ng may mabuting kalooban, anumang relihiyon o paniniwala o partido, na tumulong tayo, magtulong-tulong tayong magtayo ng lipunang ang kapangyarihan ay paglilingkod, hindi pribilehiyo. Ang pamamahala ay pananagutan, hindi palakasan. At ang pag-asa ay hindi salita lamang, kundi sama-samang paninindigan. Hindi po tayo laban sa tao, kundi laban sa sistemang nagdudulot ng kasamaan at pagsasamantala. At naniniwala po ako na sa tulong ng Diyos at sa tapang ng sambayanang Pilipino, mananaig ang liwanag kaysa kadiliman, ang katotohanan kaysa kasinungalingan, at ang pag-ibig kaysa katiwalian. Sa tulong at gabay ng Diyos, sama-sama po nating itatayo ang isang bansang marangal, makatarungan at tunay na malaya. Ito po si Cardinal Pablo Virgilio David, Obispo ng Caloocan at Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines.